Traffic na. Baha po ang kalsada. Punta tayo ng talipapa. Bibili tayo ng manok. Oh. Ano tayo guys, oh. Ganda na mangga. Saging. Eh, magkano manok?
one seventy-five. Lang, malayo diferensya nyo.
Kano kilo nito?
three twenty nga.
three hundred twenty.
Lahat na yan. Sarap oh.
Maliliit lang. one twenty. Linisan?
Oo. Oo. Tignan mo yung ilaw namin dyan, oh.
Kuha tayo ng liig.
Sa iya ng ilaw yun, eh. Ayun, oh.
Liig. Kailangan tayo magputol para makabili tayo ng liig.
Wala pa yatang isang taon yan, pre, ah.
Ha?
Wala pa isang taon yung ilaw, ah, oh. Bumigay na.
Oh. Ba, na, nakaano pa siya, oh.
Hindi ako, ayaw ko na hindi sariling hiwa ko.
Anong luto dyan? Tinola. Adobo.
Hiwa na ang manok.
Sixty-three.
Ayan na ang aking nabili.
Hindi mo nakita yung six.
seven hundred twenty. Ayan, lalaki ng tilapia. Bangos.
Bote. one oh five. thirty-five.
Ayan, tapos na tayo mamili. Daing na bangos. Tapos na tayo mamili guys. Uwi na tayo. Traffic pa rin guys. Uwian kasi ng mga estudyante. Mm, sarap ng merienda. Dito na tayo sa bahay ng amo ko. Linisin na natin yung ating mga pinamili, manok at isda. Thank you for watching. Bye-bye!